Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nine at number two. Para sa three digits, number eight, number seven, at number one. Para sa LOTTO na anim na numero, number two, number sixteen, number twenty-five, number thirty-eight, number thirty-one, at number fourteen. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eight at number ten. Para sa three digits, number three, number five, at number four. Para sa LOTTO na anim na numero, number eleven, number nineteen, number eight, number thirty-nine, number fourteen, at number forty. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number thirteen at number six. Para sa three digits, number two, number five, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number fifteen, number nineteen, number thirty, number twenty-two, number twenty-seven, at number three. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number three. Para sa three digits, number two, number six, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number thirty-three, number fourteen, number twenty-nine, number thirty-seven, number twenty-one, at number forty. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number eight. Para sa three digits, number six, number three, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number eleven, number nineteen, number twenty-five, number thirty-six, number thirty, at number eight.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number twenty-one at number six. Para sa three digits, number eight, number five, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero, number seventeen, number twenty-nine, number four, number thirty-six, number nineteen, at number eleven. Libra. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seventeen at number nine. Para sa three digits, number five, number two, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number nineteen, number twenty-four, number twenty-seven, number five, number thirty-one, at number forty. Scorpio. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eighteen at number seven. Para sa three digits, number one, number six, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero, number fourteen, number eleven, number twenty-eight, number thirty-three, number sixteen, at number thirty-six. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. At para sa LOTTO, para sa two digits, number ten at number two. Para sa three digits, number three, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-five, number twelve, number two, number eighteen, number thirty-one, at number forty-two. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fourteen at number ten. Para sa three digits, number eight, number six, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number thirteen, number twenty-one, number twenty-nine, number seven, number thirty-three, at number forty-one.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nine at number five. Para sa three digits, number two, number nine, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number sixteen, number four, number fifteen, number thirty-six, number twenty-eight, at number forty. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seven at number five. Para sa three digits, number five, number eight, at number three. Para sa LOTTO na anim na numero, number forty, number eight, number twenty-seven, number thirty-three, number twenty-two, at number eleven.